Napakaganda nga pala tumambay sa mga ganitong tanawin. Kaya naisip ko na lagyan ng upuan ito para maging tambayan. Ito na naman, panibagong araw, panibagong kabutihan.
Yan. Nag
Nag-arkila nga pala ako ng engineer saka isang foreman.
bad
Budget meal nga pala yung kinaya ko, kaya ito graduated sila sa online class.
<laughs> Okay na, Foreman.
At sa wakas, ito nga pala ang kanilang finished product. At hindi ko nga pala alam kung matibay ito or hindi.
At
Ito nga pala nangyari dyan mga bes.
hindi.
Yes, promises. Wala nga pala akong mapagtripan ngayong araw na to, kaya ito kumakain nga pala ako dito ng lito ko.
Yes.
Nang subo ko nga pala, nako, naglaway na naman yung nanonood dito.
Ko.
Pagkatapos ko nga palang pinagtripan yung lito ko ay pumunta na nga pala ako dito sa baba para tignan yung mga kahoy na gagamitin para sa ating tambayan. At kasama ko nga pala yung inarkila kong engineer saka isang foreman.
At
At syempre hindi makukumpleto kung wala nga palang labor, kaya ito ako nga pala yung magle-labor ngayong araw na to.
to.
Kinuha na nga pala namin yung mga mahalagang kahoy na ikakabit doon sa aming tambayan. At kinuha na nga pala ni engineer yung kanyang Fortuner para ipunta yung mga kahoy doon.
Yan.
Grabe nga pala yung Fortuner ng aking engineer, napakabilis, one hundred twenty F P S nga pala yung takbo nun.
Grabe.
Andito na nga pala kami sa bukid at dito nga pala tayo magpapatayo ng ating tambayan.
Dito nga pala kami gagawa ng aming modern chair dito, dito mismo sa may puno para hanep ba.
At ang una nga pala namin ginawa dito mga idol ay ito na nga pala, nagkali na nga pala kami ng mga abot dito para kinudan. Charis. Bilang isang labor mga idol ay kailangan natin maging mabilis at tumulong para matapos na itong ating tambayan dito.
Bilang
Tignan nyo nga pala yung nakuha ko ditong purman, napakahangas.
to. <laughs> Okay na, Foreman. Foreman, gago ka.
At dito nga pala four hours and thirty minutes nga pala bago namin nakali at nakagawa ng ganitong bagay. Okay lang din kasi ang papasahod ko dito sa aking foreman at engineer ay isang bagoong, isang kilong bigas at isang mantika. Okay na yun sa kanila. Ang pinakaayaw nga pala namin dito ay yung mga ragadi namin ay namudil.
Ang pagkat
Tapos nga pala namin dito guys ay hindi nga pala kami robot para dire-diretsong mag-work. Kaya dito ay kumuha na nga pala kami ng mauulam namin sa mga karinderya para all goods na lang ang buhay ay weather-weather lang.
kaya
Ano daw? Parang si Kuya Kim ah.
ay pagkatapos
Nga pala kami kumain ay ito, tinuloy na nga pala namin yung paggawa namin dito ng napakaangas na chair.
At dito nga pala ay napakaangas nga pala yung isa kong engineer at isa kong foreman kasi wala na nga pala ditong plano-plano, basta may pako, diretso. Pagkatapos nga pala namin nabuo yung skeleton ng aming upuan dito ay kukuha na nga pala ako ng bolo.
Siyempre,
Siyempre lalagyan nga pala natin ito para magandang tignan.
kinuha
Kuha ko na nga pala yung isa dito at syempre kinaliskisan ko na para itong isda bangus. At dito nga pala ay hatiin ko na guys at hindi ko nga pala kaya eh, kaya ito nagpatulong na nga pala ako sa foreman saka sa engineer. At ito nga pala yung kinakalabasan ng ating ginagawa dito, tambayan dito sa ating bukid. Wow! Napakaangas! Bali dito nga pala ay kinapos nga pala yung oras namin kasi mag-aalas singko na nga pala at ito lang nga pala yung aming ginawa dito kaya itutuloy na naman natin bukas.
Ito nga pala yung day two ng aming paggawa ng aming modern chair dito sa bukid. Hindi nga pala namin ito natapos ng isang araw. Kaya kinabukasan agad-agad nga pala kaming bumalik. Pero ikaw, hindi ka na binalikan. Aray ko.
Eto na naman, panibagong araw, panibagong kaduldugan. Andito na naman ako para magbigay ng walang kabuluhang bagay.
Ito ang aming day two dito sa paggawa namin ng aming modern chair.
Eto lang naman pala yung mga bagay na aming ginamit. Bungal na nga pala yung itak, saka yung kicker ko medyo na model na rin. Kaya mapapasabi na naman nga pala ako ng animales kabes. At kung nakikita nyo nga pala dito ay dalawa nga pala kami gumagawa kasi yung foreman ko ay nag-absent na. Bumali nga pala siya ng isang araw pero hindi na nga pala siya bumalik. At ito na nga pala yung aming nagawa ng apat na oras sa umaga, kaya ito nga muna uuwi kami para kumain. Hindi nga pala kami makina para walang pahinga dito sa aming bukid sa paggawa ng aming modern chair. Shit, best, ang laki ng mungay-mungay mo ha. Sultupin ko nga yan. At dito nga pala, kailangan masarap nga pala yung aming ulam. Meron nga pala kami dito ang tapas saka isang pinapaitan para lumakas yung aming buto-buto. Pagkatapos ko nga pala kaming kumain ay agad-agad nga pala kaming bumalik dito sa aming bukid para gawin ulit yung aming modern chair. At dito nga pala ako nahihirapan sa paglagari dito sa kawayan. Tapusin na nga pala namin ngayong araw na ito kasi meron na naman nga pala kaming project ng aking engineer. At akala ko nga pala nung una ay hindi nga pala ito matibay, kaya habang tumatagal nga pala ay patibay na patibay yung aming ginagawa dito sa aming modern chair. Ganyan kalupit ang aking engineer, kahit walang plano, matibay ito. At dito nga lang pala kami natatagalan sa pag-crack ng mga kawayan. I-crack ko nga pala ito, kakayasan mo at siyempre hatiin mo ng mga maraming piraso para maging ganito. Pero kahit na ganoon ay nagiging worth it nga pala yung aming pagod. Kasi excited na naman nga pala yung mga tropa bis natin dito para i-ready yung mga bilog at mga pulutan.
Ay. Woo!
Sino ba naman ang hindi mapapainom dito kasi tignan nyo nga pala yung view, napakaganda.
Mapapatagay ka talaga.
At kung nakikita nyo nga pala ay nagpapahinga na nga rin pala ako dito kasi natapos na nga pala yung ating modern chair. O di ba? Napakaangas! Hindi ito pwede sa pagkinudan, sa paginuman, pwedeng pwede. Kaya abangan nyo na naman nga pala yung aming next project dito sa bukid.
Dahil
Dahil magpapagawa nga pala tayo dito ng Philippine Arena. Ano yun?
ano
Baka arena ng tinapay, iso. O paano? Inubos ko na naman yung dalawang minuto ninyo mga best. Buyers!